Tanghali, o pangalan.
Baliboy.
O, taga saan si Sir? Taguig. O, sige. So, development sa naging training natin ngayon.
Maganda, sir. Very good.
Very helpful naman.
Helpful, helpful.
Okay, so, sige. So, shout out na lang. Sige.
Shout out sa lahat.
Family.
Pati sa pamilya, shout out.
Ayun.
Thank you, thank you sa Globe.
Okay, thank you sa Globe, ha. Sige, thank you. So, number 2. Dito tayo kay number 2, sir. Pangalan?
Densyo Kalika, sir, from
Kalika, may classmate akong Kalika, taga-Anglo din yun. Kaso namatay siya ng maaga kasi, guys, ha, bumiyahe sila ng South Africa. Na ano siya, na malaria. Tapos binaliwala niya.
Inyara.
Kaya mag-ingat kayo. Okay, Mr. Kalika. Sige. Wala na?
Okay na. Okay na, sir.
Speechless si Mr. Kalika eh. Taga saan ba si Mr.
Kaya La Union, sir.
Kalika? La Union. O sige, dyan lang yung tubig, ano? Wala na. O sige, hop.
Okay na, sir.
Punta tayo kay Sir.
Eh, ako po, si Greg Degania, native of Mainit, Surigao del Norte. Sa ngayon, eh, nakatira na dito sa Marilao, malapit po sa Philippine Arena.
Ah, nag-migrate ka.
Oh, nandito na yung pamilya ko.
From Surigao to Marilao.
Happy to have our very good assessor, Captain Hope 7157.
Yun. Captain of, yeah.
Shout out sa pamilya ko at sa mga kaklase ko. Thank you so much, sir.
Yeah. Yes. Okay, number 4.
Sir, Justin sir, taga Bulacan.
Habang busy sila.
First time ko sa Globe, sir. Ayos naman sir.
Hindi ka ba nabigla?
Hindi, sanay na sir.
Okay naman.
Thank you po. Thank you sa learning sa experience po.
Okay. So, jowa.
Follow, wala pa po eh.
Wala. Maghanap pa ng jowa.
Follow niyo po Captain Hook sa Facebook, Captain Hook 7157.
Okay. Very good. Okay, number 5. O, sige.
Good afternoon sa lahat ng mga training sa Globe. Nandito kami, tapos na. Ako po si Marcel Dormiendo. Magpasalamat ako sa natapos na namin yung aming training sa Globe. Thank you very much sa aming assessor. Thank you. Na gabayan kami ng maayos. Salamat po.
Salamat. Very good. Number 5. Number 6.
Yes, sir. Shout out sa lahat ng tropa dyan. Nga pala si David Fabian. Salamat sa Globe. Thank you.
Okay. So, jowa.
Asawa.
<laughs> Asawa pala, asawa. Sige. Oh. Up, next, number 7. Ito, si Tumalon. Nakita mo yung kamay mo kanina. Mamaya, highlights natin yung pagtalon mo na iniwan mo yung dalawa. Oh, sige.
Ah, sir, ako po si Feliciano Reynan, tiga Santa Maria.
Bulacan.
Santa Maria, Bulacan.
Ah, okay.
Shout out sa kay sir, kay Captain Ahok, sir. I-follow niyo sa Facebook, sir. Mabait, sir, mabait.
Sige, pamilya naman yung pamilya.
Shout out sa nanay tatay ko, sir, sa girlfriend ko, sir.
Yan. Okay, very good.
Thank you, sir.
O, mamaya makita mo yung nakaganon ka. <laughs> Highlights yun. <laughs> Buti ka, hindi natanggal yung life jacket mo. Hindi ka pala marunong lumangoy. Oh, sir. Oy, ka-brother.
Sir.
<laughs>
Captain sir. After Manalo, sir.
Oh.
Taga Valenzuela.
May kuha na tayo kanina eh. <laughs> Taga Valenzuela?
Yes, sir.
Eh, hindi ba lumubog yung bahay? Di ba?
Hindi naman, sir.
Hindi naman. Okay lang.
Okay naman, sir.
Mga second floor naman lumubog.
Wala naman, sir.
<laughs> Wala na. O, sige, wala na.
Wala na, sir.
O, sige, punta tayo kay number, ano? Number 8. No?
Sir, shout out. This is Wisdom, sir. Taga Fairview.
Fairview, ha?
Yes, and thank you kay Captain Ahong sa magandang pakikisama and training dito sa Globe.
Parang muntik ka pang wala ng pagkain kanina.
Balikbayan. <laughs> Kaya okay. Sige, sir.
<laughs> Okay, ha?
Thank you. Shout out lahat na nakakilala sa akin.
Yun. O, mamaya, kita niyo yung mukha niyo sa TV.
Yun lang.
O, punta tayo kay ano, number 9.
Shout out dyan sa mga taga-Samar.
9. Ah, number 10 pala.
Oh.
Samar.
Abner Forteza. Salamat, Sir Ahong, sa napakabait na instructor. Dito kayo sa Globe dahil okay dito.
Assessor. Okay, very good. Thank you. And of course, followed by number.
Ayun. Shout out sa mga kasamahan kong riding crew ng Royal Caribbean.
Ayun, RCCM pala to. Oh, maraming chicks yan. <laughs> Oh.
Follow nyo lang si ano ni Captain Hook, the best assessor.
Dito kayo matrain sa Globe.
Globe, Globe, number one, number one.
Siyempre, ha.
My third time dito.
First time, ha. O, sige, second time, pwede, ha.
The best, the best, the best, the best.
O, sige, punta tayo kay number 12. Okay.
Hello, ako si Henry from Nueva Ecija. This is my second time here in training sa Globe Maritime.
Nueva Ecija, maraming taniman ng palay dyan, eh, di ba?
Rice granary din, sir. Eh.
Ayun, sige.
Yun lang po, shout out po sa pamilya ko, sa asawa at anak ko.
Family.
Shout out.
Yan.
And follow niyo po si Captain Hook 7157.
5-7.
Number 1 assessor ng Globe Maritime. Thank you.
Ayan. Thank you. Up. 1-3.
Doroteo, sir. Joseph Lowick, Marikina.
Marikina.
Oo, sir.
O, sige. Shout out sa...
Shout out kay sa pamilya ko and follow niyo si Captain Hook.
Wala na.
Wala na, sir.
Okay. Daddy at Mommy.
Yan, sir. Shout out, sir.
Yan. Okay. So, punta tayo kay Sir. Oy, pinawisan na talaga, oh.
Nga pala si Anthony from Manila, but present living in
Para pala tayo. Tuloy tayo. Ayun, si number. Punta tayo kay number 14.
14. 14, sir.
Sige.
Ako nga pala si Anthony. Living in Malolos now, Metro Manila. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Malolos. Saka salamat sa assessor namin kay Captain Hook. Sa napakabait naming assessor.
Okay.
Thank you, sir.
Very good. Sige. Very good. So, number 15.
15, sir.
O, sige.
Shout out kay sir, napakabait, napakagaling.
Okay.
Shout out pala sa pamilya ko sa Pampanga at Bulacan.
Okay, so, imbitahin mo sila or batiin mo sila sa Kapampangan na ano.
Isley Cruz.
Maya Paldo kaya kayo.
Yan. Isang magandang
Isang magandang hapon sa inyo lahat sa Tagalog.
sige. Tagalog ha.
Yun lang, sir.
Sige.
Solid si sir.
Solid. Thank you. Hop!
Globe number 1.
16. Shout out sa pamilya ko sa Pangasinan, sa Iloilo.
Pangasinan and Iloilo.
Yes, sir.
Oh, sige.
Bali, enroll kayo dito sa Globe Maritime, ayos dito. Lalo na si sir, pag naging assessor niya, ayos yan. Salamat.
Ah, ito yung aking kaibigan, nakasama ko to sa barko eh, si Kamasura, kala ko hapon to eh.
Oy. Oh, Marlon Camasura, sir.
<laughs>
Nakita naman kami sa ano, yung dati kong third officer, ngayon Captain Hook. Ay, pakipalo na lang sa Captain Hook 715.
Oh, sige.
Pa-shout naman dyan sa taga Cebu, Ronda Cebu, sir.
7.
Captain Hook 51 75 7157.
7-1. 7-1.
Pala Captain Hook. Captain Ahok lang sa kalam.
Nakalam. Thank you. Up.
Good evening, sir. Shoutout sa mga nakakanood nito.
<laughs>
Quality yung ano, GMTC. Dito na kayo mag-training. Tapos, follow nyo si Sir Captain Hook.
Yun, follow. Very good. Thank you. Up, punta tayo sa mga makeup natin. Oh, makeup. Sir, naayos na ba?
Ayos na.
Double check. O, sige.
Ayos na, sir. Hello, shout out sa mga marino dyan na naghahanap ng cheapest training at saka good quality of training. Pumunta na kayo ng Globe Maritime.
Yeah. Okay, so punta tayo kay ano, sir.
Shoutout pala sa nanay at tatay ko, tsaka shoutout sa mga taga Mindoro na nag-training dito. Shoutout din pala sa mga taga Marilao. Shoutout kay sir, napaka very good sir, very good.
Okay, very good. Thank you, ha. O, papeles. Okay na, ha? Okay, magpapasa niya na. Oh.
Carmelo Rigor, second engineer. Shout out sa mga taga San Miguel, Nueva Ecija.
Bulacan, sir. Bulacan.
Nueva Ecija, sir.
Ano yun, sir?
Supportahan nyo, Captain Hook sa Globe Maritime. Marami kayong matututunan. Thank you.
Yeah. Okay. So, yun guys. So, since yung mga natapos na, okay, natapos na. Yung mga nakapagtapos na ng ating pagsusulat, so pwede na tayo magdahan-dahan para lumipat naman yung iba dito para na. Ha? So, doon lang kayo sa may, ano ha, sa may ilalim ng puno. Ha, sa may upuan na kanina ha, para makapag-relax na kayo doon ha.
Yung may sariling sasakyan, sir, pwede nang uwi.
Ay, malabo na. Basta alauna tayo, sabay-sabay tayo ha.
Okay.
Sir, yung middle initial ko, letter D lang lalagay ko.
Ayusin mo. Ito eh. Okay guys, yung mga middle name, wag initial, buong name ha. O sige sir, yung iba, para hindi na kayo masyado pawisan.
Sir.